Ang napakagandang hapon sa ating lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers from Luzon, Visayas at Mindanao. So ganito na kaganda tingnan ang ating taniman po mga ka-farmers ng ampalaya na may talong po sa ilalim. So yung ampalaya natin mga ka-farmers, share ko lang po sa inyo, nag-umpisa na po itong namunga. So target natin din no mga ka-farmers, mga ka-viewers, sa katapusan po ng buwan na to, makapipita siguro tayo <laughs> ng konti. So sa first week po ng August, yan, may mga ma-harvest po na po tayo siguro din na marami-rami na kasi sabay-sabay po ang bunga mga ka-farmers. Oh. Yung lahat na nangingitim ay mga bunga din po sila ng ating ampalaya. Ayan, maganda na po pati ang ating talong mga ka-farmers sa gitna. So ito ang ating live update, no? So daming bunga mga ka-farmers, oh. Yan oh. Lahat ng mga sanga na gumagapang mga ka-farmers, lahat may dalang mga bungang maliliit. So ayan na po ang ating update ngayon. So yun, nakakatuwa na pong tingnan mga ka-farmers ang ating mga ampalaya kasi dikit-dikit ng mga bunga mga ka-farmers, oh. Yan ang alagang Green Acres Foliar Fertilizer. Tingnan nyo ang mga bungang maliliit mga ka-farmers, oh. Yan oh. Magkatabi lang. Yan, bunga sa ilalim mo. Pwede na siguro ito ma-harvest book, oh. So ganito po mga ka-farmers, no. Ganito na po ang ating ampalaya. Marami ng mga maliliit na bunga. Yan, nagkumpul-kumpul na mga ka-farmers, oh. Yan. <laughs> Nakakatuwa po mga ka-farmers pag ganito na karami ang bunga ng ating ampalaya. So ito po ang ating mai update sa inyo, no. Ayan, oh, pwede na. Tingnan niyo ang bunga mga ka-farmers. Yan. So magkatabi lang, oh. Yan. Daming maliliit na mga bunga. Yan ang ating makikita, oh. Sa gilid po mga ka-farmers, oh. Hanggang sa gitna na, oh. Tingnan yung mga bunga kung gaano karami mga ka-farmers. Oh, mula ilalim, oh. Yan. So yun po, no, ang ating mga makikitang bunga mga ka-farmers sa ating ampalaya.
Kahit dini banda oh. Ay malaki sa ilalim. Yan. So target natin mga ka-farmers, no, sa next month, first week, may ma-harvest na tayo siguro din na marami na siguro. So yun lang po, no, ang mai-update ko sa inyo mga ka-farmers kung gaano na kaganda at kadaming ang bunga sa ating ampalaya na may talong sa ilalim. Ito na siya. Thank you.